Ban, may ko-confess ako ngayon sa'yo.
Ano?
'Di ba sab 'di ba sabi mo wag i-ano, ano yung intensive?
Y- ano?
Di, di ba sabi ko sabi mo sa akin wag i-intensive?
Ano yung quit to? Putang ina mo, psychosurgery oh!
Ha? Ban? Try natin.
Ba't psycho...
<laughs> At least nag at least nagsabi ako.
Art, apat tayo, wala tayong ginagawa sa psychosurgery. Paano pa ngayon dalawa lang tayo?
Hindi. Alam mo ba't wala tayong nagagawa? Kasi sa apat.
Nag-aksaya lang tayo ng oras.
Hindi, hindi yan. Kaya to, kaya to, kaya to ba? Tiwala, trust. fifteen minutes lang naman to eh. Gag. Tanga.
Tangina, itong, ito pa. Dito tayo na litya nun eh. Kita mo, may nangahabol agad na malaki oh.
Nasaan? Saan?
Dito, ito. Ano?
Tingin na sa atin, gago.
Gato ko kasi.
Uy, gago, nakita ka, nakita ka ka.
Ginusto mo yan. Putang ina, nakita ako! Art! Art! Tangina mo kasi! Uh! Art, tulong! Art! Art, tulong! Art! <laughs> May isa pa, Art! Art, may isa pa! Ah! Sipahin mo! Sipahin mo! Sipahin mo!
Oh, di ba ako? Kita ko!
Tangina kasi. Kung ano-ano kasing ginagawa mo eh. Sabi sa'yo, wag na to eh. Putang ina ka kasi. Putang ina mo kasi.
Di, pre, mabagal siya, mabagal siya, mabagal. Lang tayo, chill lang, chill lang. Yan, yan.
Hello?
Ay, baka nag-aapay ako ka.
Ang sakit ng psychosis.
Uy, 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 ayun siya! Ayun na!
Pre, ine-execute ako, pare! Pare! Pare, tulong! Pare, tulong! Ginusto mo to, di ba? Ah, tatlong minuto, tatlong minuto lang tayo.
Okay, next. <laughs>